Ito na nga yung part two niya guys. Nakagawa na ako ng bed. At matutulog na nga tayo. Sleep now. Um, good morning everyone. Ay, ayan, nakagawa nga tayo kaninang gabi. At guys, sa nagtatanong po, lumabas po ako kanina. At nag, nagkumuha ng, ah, meron pala tayo dito. Kumuha ng, ano, shit. Tinime out ko muna kasi basta, naputol. Naputol yung video ko kanina. So, ilang minutes na rin kasi ako kanina nag-vlog, diba? Nagsasalita. Kaya, ayun, di na kinaya ng ano. Basta, di na kinaya ng pag-video ko dahil na-full na siya. Try natin ito sa sayang. Kung kaya, ay, may spider, ayoko na dito. Labas, labas. Ano, pasok, pasok. Huwag kang pumunta dito, please. Hmm? Wala akong makita. Ay, hindi na. Natakot ako sa spider. Natakot ako din. Huwag na tayo dito, guys. Tara na. Taas naman natin. At doon tayo manghahanap. Doon tayo maghahanap ng puno. Pero what if ang ano natin is mga mga ganito ang gamitin natin. Ganito. Itong gawin natin bahay para hindi agad masira. Try natin. Mahirap. Pero nawawala siya. Try na natin kapag ito. Ayun. Pwede naman pala ito.
Wait lang. Ano ito? Hala, ang daming diamond. Paano ba ito? Mamaya na lang natin yung Oh my goodness. Hala. Ang dami. Kuha natin to. Sayang. Pero, ang hirap naman. Huh? Ba't ang hirap ng diamond nito? At hindi naging perlas. Ano to? Hmm. Kukuha naman ito. Hindi ko makuha. Ang klase ko. Nauubusin na tayo. Sige, last na. Ngi. Sige, pinaka-last na ito. Subukan mo lang hindi ko yung zombie. Hello. Pero may chest dito. Kainin mo naman to. Tignan natin. Ha? Ito baka may mga tao to. Hala. May chest din doon. Hala. Ganda. Ito muna unahin natin. Ah! Oh my goodness. Kunin natin to. Magagamit natin to. Yan. Hala. Ah. Kaya pala hindi ko makuha yun dahil may kapalit. Tara, kunin natin yung chest. Kaya para may magamit tayo. Para may magamit tayo kasi baka marami itong mahahanap natin at mga diamond. Siya na yun. Ito. Oh my goodness! Ang dami. Ang dami nila. Napuno na. Wait lang. Hala. Napuno na.
Wait lang. Uuwi muna. Oh, paano ako matataas? Alam ko na. Hmm. Taas tayo. Taas, taas, taas. Dito muna natin. Puno pa rin sila. Kumukuha muna tayo ng gold. Wala. Ay, may chest na. At yun guys, doon na tayo nagtatapos and ang nakuha natin ang tatlong tatlong chest. Kaya ito na lang ha. Kung gusto niyo yung part two at gagawa tayo ng bahay, comment na kayo. Bye!